Maraming salamat po ulit, Mang Ed.
Opo, Ma'am Mercy. Mercy.
Attorney Abra. Mang Ed, si Attorney Abra.
Attorney.
Siya po ang tutulong sa atin laban kay Governor Uy. Si Mang Ed, isa siya sa mga teachers na nagbantay ng eleksyon sa Bilangan. Sige, maupo po kayo.
Salamat po.
Mercy, hindi ganun kadali ipanalo ang electoral protest. Kailangan natin ng mabigat na ebidensya laban kay Governor Uy.
Pero attorney, malakas po ang hawak kong ebidensya.
Mang Ed.
Sherry?
Gagawin namin ang lahat para protektahan kayo. Pero tatapatin ko po kayo. Malaking tao ang babanggain natin. Posibleng buhay ang maging kapalit.
J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.